Isang tao naman, mga guys, no, ang sasaya ngayong adlaw kasi nga bubuuin ko yung pangarap niya na bike. Baw, tingnan nyo naman, oh, agay, kargado kaayo, naka-tubeless pa na, abaw. <laughs> Te, kay nasalpak ta na ang iya nga bilog nga pisa. Ti lantawa iya itsura, gwapo-gwapo ba daw ako. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? Bo, ngayong umaga, may gagawin na naman si Maninoy ninyo. Tingnan nyo naman yung mga inuyatan ko, mga pisa-pisa. Baw, kanami-nami, kinesis pa ang frame niya, agay. <laughs> Te, kay natipon na na, mga guys, ang iya nga mga pisa-pisa. Ipapakita ko naman sa inyo ang isa ya ka rida. Oo, nabuo na yan kasi nga inukras na ni Idol sa iya nga una nga bike bala. So, bali ang gusto niya, pabadlaganon daw ang frame niya na bag-o bakal ba. Ti kay pigado ta ya subong adlaw at iya matamaton ta para masudlan ang aton nga bulsa. Oo, budlay nga lang way unod imo bulsa daw tubuan ka balatian.
Gago!
Dahil nga natapos na natin, mga guys, no, sa pagbuo ang iya nga harapang wheelset, no, ay ito naman, no, magtatakod na naman tayo ng tubeless tape, mga guys. Tapos ang iya nga itatakod naton nga gulong-gulong ay Maxxis Ikon nga folding. Tapos, mga guys, no, ginbutangan ko sang gatas nga ang brand niya bala Sipa lati, oo, kabalo na kamo kung ano na. <laughs> Tubeless na na, ay ambot na lang gid, ah. So padayon tayo, mga guys, no, bale natakod ang likod ng gulong-gulong. Ito naman sinunod ni Maninoy ninyo, oh, para balanse ang pagplastar, takdan ta sang head parts nga biring-biring, tapos igulo ta na ni ang manito ya nga siyak, agay, sabay kulgol lang sang iya nga ano bala, steerer tube, ti man. Impas sa dayon, suok manubila, tapos hugot-hugoton gamay, idasok na naman ang iya nga panguna nga gulong-gulong, ate, tsamba, kwarta na ni karon niya.
Wow!
At syempre, mga guys, no, para naman matakod ang iya nga crankset, ginulo na naton ang iya nga bottom bracket, tapos butangan pa padanlog kag iduso naman pasulod. Abaw, kanami sang akon obra. Pasunod gid ya.
Sana all.
At dahil nga nakabit na natin ang rear derailleur, mga guys, no, hindi na natin kinalimutan itakod din ang iya nga chain, tapos lagyan din natin ng missing link para naman sureball ang iya nga dalagan, no. Dira, mga guys, yung pinakanami nga part bala ang magtakod na sang iya nga preno kag handle grip kay man. Gahimo ni nga senyales, oh, manog tapos-tapos na ta. Agay, gulo internal, hanutan, oy. <laughs> So yan na ngani, mga guys, no, bale ginplastar na naton ang atong caliper sa may likodan, tapos sa may harapan, oh, ganyan ako mag-obra. Plastar gid na maayo kay basi magsagid-sagid bala. Tapos sunod naman natin ang iya bala, mga guys, sa kable sa kambyada, tapos utdon ta ang iya punta, tapos lagyan na rin natin ng mais na pula, ay ambot na lang gid, ah. Tapos na gid ta ya. So maraming salamat, mga guys, no, sa lahat ng followers ko. Thank you so much sa pagbantay sa akon nga video. Sana'y ma-share nyo ito. At hanggang dito na lang si Maninoy ninyo kay man buta ng bulsa ko. <laughs> Ay, di puta.